Ah, manager, nagbayad na po kasi ako kanina ng 500. Tapos siningil ulit ako ni Victor.
Ah, ma'am, hindi pa po kayo nagbayad. Alangan naman lokohin ko kayo. Ate kayo ng girlfriend ko.
Ate, magandang gabi po. Si Victor nga pala, boyfriend ko.
Halika, tuloy kayo.
Ah, Vic, ang Ate Rose ko nga pala.
Magandang gabi po.
Anong pangalan mo, iho?
Ah, Victor po.
Vic, ang ate ko, may dinadala siyang karamdaman. Nagkaroon kasi siya ng memory loss. Sa madaling salita, ulyanin na siya. Yung pinag-usapan natin ngayon, maya-maya lang nakakalimutan na niya. Pati yung mga bagay na hawak niya, madalas nakakalimutan na niya kung saan niya ito nailapag.
Ano nga uli yung pangalan mo, iho?
Ah, Victor po, ate.
Ah, saan ka ba nagtatrabaho?
Ah, nagtatrabaho po ako sa souvenir store. Bali, cashier po ako doon.
Ah, okay. Minsan pupunta kami doon para mamili kami ng paninda ninyo. Ah, Victor, ano nga pangalan mo? Sa sunod na pagkikita natin, ipaalala mo na lang sa akin na nagkita na tayo. At pasensya ka na kasi may memory loss kasi ako.
Ah, sige po, ate.
Vic, kumusta? Andito na pala yung ate ko. Okay lang ba na mamili kami?
Oo naman. Kailangan ko rin ng binta para naman matuwa yung manager ko.
Sige, dyan ka lang muna. At mag-ikot-ikot lang kami ng ate ko.
Ah, iho, magkano po ba ito?
Ah, ate, nasa 500 pesos po ito.
Ah, sige, 500 pesos ba? Sige, bayaran ko na. Ito oh.
Ito po, ate. Ah, tika lang. Ate, hindi pa kayo nagbabayad.
Ah, iho, parang nagbayad na ako ah.
Ah, ate, wala pa kayong binigay na bayad. Tingnan niyo, wala kayong hawak na resibo.
Ah, oo nga, sorry. Ito na nga yung bayad ko.
Ito yung resibo.
Ate, anong nangyari? Bakit parang nagtatalo kayo ni Vic?
Parang nagbayad na kasi ako kanina, pero ang sabi niya, hindi pa daw ako nagbayad.
Ate, alam mo naman ang sitwasyon mo. Meron kang memory loss.
Excuse me po, ako pong manager dito. May problema po ba?
Ah, manager, nagbayad na po kasi ako kanina ng 500. Tapos siningil ulit ako ni Victor.
Ah, ma'am, hindi pa po kayo nagbayad. Alangan naman lukuhin ko kayo. I-ate kayo ng girlfriend ko.
Ah, manager, pasensya na po. Meron kasing memory loss ang ate ko. Sobrang makakalimutin na po niya.
Victor, diyan ka lang. Titingnan ko muna ang CCTV.
Ah, manager, sira po yung CCTV.
Ah, naalala ko na. Andito pala yung diary ko, nasa bag. Isinusulat ko ang lahat ng mga pangyayari sa buhay ko dito araw-araw. Kasama na ang mga serial numbers ng mga pera ko. Bago pa tayo nagpunta dito. Ito ang diary ko at nandito din lahat ng mga serial numbers ng pera ko. Pag may katugma ng mga serial numbers sa hawak na pera ni Victor na nandito sa listahan ko, ibig sabihin, sinasamantala ni Victor ang karamdaman ko.
Ah, Ann, ma'am, patawad po sa inyong lahat. Nagbayad na po talaga si Ma'am Rose. Bali, siningil ko siya ulit pagkasakaling makalusot at magkapira ako. Natalo kasi ako sa online sugal kagabi.
Victor, hindi ko kinukonsinti ang ganitong gawain. Ligpit ka na ng mga gamit mo at tanggal ka na dito.
Vic, mabuti na lang talaga at nalaman ko ng maaga yung ugali mo. Ngayon mismo, pinuputol ko na kung anong meron tayo. Bahala ka na sa buhay mo. Tara!